Hello! So, eto, pinutol namin yung lalaki na papaya. Kasi malapit na kami magtanim ng mga gulay-gulay sa farm kasi yung caretaker siya na mag-aasikaso para makalibre na kami ng mga gulay. So, eto, gumagawa kami ng compost. So, meron ditong lagayan ng mga sa ano. Ito yung ano to, sa vermicast na ano, dahil actually puro prutas kasi yung sa farm. So magtatanim na kami ng mga gulay-gulay para hindi na ako bibili kasi alam mo naman, hindi makapagtanim ng gulay sa farm, walang mag-asikaso. Ngayon may caretaker na. So eto. So ayan. So dito may mga ano na kami na compost. Vermicompost. So ayan. Actually ito mga gulong to ng kapitbahay namin eh. So iniipon namin. So ito yung sa vermiculture. So kumuha dito para dumami doon. So ayan. So ito yung pinaka-stand niya. <clears throat> So ito tatakpan nyo lang. So binawasan na namin yung, so ito sa vermicast. So ito yung mga gulong na pwedeng na nakukuha lang sa kapitbahay. Ito may mga bakal-bakal pa kasi gagawin kaming structure eh, hindi pa, wala pang oras. Ito mga tanim. Ang dami naming mga sili. Anyway, ito paparamihin namin yung rabbit.